Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon dahil nga nagsidatingan na yung mga order ko sa Lazada. Sobrang dami nga ba, nagmukha na talaga silang mga basura. Feeling ko nga anak talaga ako ng Lazada.
Lazada, guys.
Ang aga ko nga nagising ngayon dahil nga nagsidatingan na pala yung mga in-order ko sa Lazada. Ayan, kaninang umaga nga dumating na yung tatlo kong parcel pero hindi ko na nga na-videohan kaya naman sa CCTV na lang tayo kukuha ng video. Tapos ito naman nga dumating na rin yung dalawa pero yung isa nga ay sobrang laki be. 200 nga rin pala yung shipping nito dahil nga sobrang bigat na itong dinala nila. At hindi pa nga natapos doon dahil nga pagkatapos maghatid ni Daday sa kapatid ko ay may mga dumating pa nga mga parcel. O akala nyo ba wala na, meron pa. Nagulat nga talaga ako dahil nga sabay-sabay silang dumating sa iisang araw lang.
Lazada. Lazada, guys.
Banda rito nga tuwang-tuwa pa talaga si Mama dahil nga sobrang bigat ng dala ko.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Malapit ko na nga talaga maging kaibigan yung mga rider dito ba dahil nga ayan sobrang dami ko talagang order lagi. Kapag nag-shopping ako ba sa online na lang talaga. Tapos ay bubuksan na nga rin pala natin to lahat ngayon dahil nga para makita nyo kung ano nga ba itong mga pinag-order ni Eryan. Una ko na nga pala buksan itong pinakamalaki dahil nga alam kong curious kayo kung ano nga bang laman nito. Ito nga talaga ang pinakamalaki at pinakamahal nga rin na na-order ko. In-order ko nga talaga to para nga kay Daday dahil nga nanakaw yung ganito nila sa business niya. Ayan, katop nga pala yung tawag dito. Nung nakaraan nga kasi nanakawan sila ng ganito kaya naman pinalitan ko na lang talaga. Nakita ko nga talagang nalungkot si Daday nun kaya naman ayan may bago na siya ngayon. Naligo at nag-ayos na nga rin pala ako dahil nga bubuksan na natin lahat ng parcel ko ngayon.
Hi everyone! So dahil anak tayo ng Lazada, magbubukas tayo ng mga parcel na in-order ko. So 10 yung in-order ko and 10 rin silang sabay-sabay na dumating dito sa bahay ng iisang araw lang. So ewan ko baka naguluhan yung rider kung bakit sobrang dami kong in-order. Kung nagtataka kayo guys kung magkano to lahat ng in-order ko, ang total nito is 5,000 pesos. Unahin na natin tong pinakamalaki. Ito yung laman niya. Itong first na inopen ko is camping table. So, kasi may outing kami and nag-order ako ng camping table namin para meron kaming paglalagyan. Ito yung next na nabili ko. Ooh. Bumili ako ng sapatos na color white. So, parang may pang alis-alis na ako. And alam niyo ba guys, wala pa tong 100 pesos. Promise. Lalagay ko yung link dyan na pinagbilhan ko sa Lazada. Ang ganda! Hindi ko akalain talaga. Akala ko nga, in-scam lang ako ng seller nito kasi sobrang mura. Kasi, ang ganda be. Pero, I think goma ba siya? Goma siya na may parang pagka-leather na ewan. So, tatry ko siya and sana kasya sa akin.
Sakto naman siya sa akin. Di ba, be? Sobrang ganda. Next naman natin to. Ooh! Bili ako, guys, ng boob tape. Mag-swimming kasi kami, so need ko ng pantakip. Abangan nyo. Bili ko to for only mga nasa 60 plus, ganun. So, next naman, ooh, what's this? Oh my God, ang ganda ng mga binili ko. So, next guys, ito yung top na nabili ko. Na sobrang ganda niya, be. Hanggang dito siya. Tapos, crop top din siya. So, ayan. Pakita ko sa inyo. Ganyan siya. Next naman is this. Oh! Ano bang tawag dito? Booty short. Kasi di ba pag matutulog tayo, need natin ng komportable. Nasa 50 plus lang din to. Ayan. 2 days pa lang ako nung nag-order ako sa Lazada and then dumating na siya lahat, be. Sobrang bilis. Para sa mga girlies ko dyan na tamad mag-bra, ayan, meron tayo ditong kutsinta. Char. Meron tayo ditong nipple tapes. Pantakip siya kapag tinatamad kang mag-bra or kapag mahilig kayo sa mga ganitong tops na off-shoulder kunwari. So, ayaw nyo makita yung strap ng bra nyo or what. So, pwede natin gamitin itong nipple tape. Itong mga binibili ko, guys, hindi to lahat para sa akin. So, bumibili rin ako para sa pamilya ko. Ito para sa kapatid ko na lalaki. So, kasi guys, yung kapatid ko, mahilig siyang mag-basketball. Nagpabili siya ng bola. Around 600 lang. BG45. Ayan yung Molten para sa kapatid ko. So, ito naman yung next ko, guys. Oh, ito naman yung parang pad siya na pwede mong ipatong sa swimsuit mo. Like, kunwari gusto mo ng push-up bra. Ayan. Is ito, hindi ko alam kung ano to. Oh, yung flare pants ko. Alam niyo ba guys, ano, pag sa sarili ko talaga, sobrang ano ko lang, sobrang tinitipid ko yung sarili ko, ganun. Pero when it comes to sa family ko na, kahit mahal pa yan, be, bibilhin ko yan, syempre. Ito, binili ko for parang 100 lang. Kasi pag para sa akin, parang pag 200 pataas na siya, parang sobrang taas na nun para bilhan ko pa yung sarili ko. So, ayokong bilhan ng sarili ko ng sobrang mahal. Ayun, nagiging emotional ako kasi sobrang laki nitong mga nabili ko. And parang nakaka-proud lang na nakakabili ako ng mga ganito. And yung cut-off na yon, binili ko yun para sa daddy ko kasi, ayun nga, ninakawan sila, diba? So, ayun yung kapalit. I think deserve ko naman itong mga pinagbibili ko. Ayan, and hindi naman lahat to for me. So, wag niyo akong i-bash na parang nag-impulsive buying. Ito lang yung mga para sa akin. Yung shoes ko, yung tutuwa lang ako and parang nagiging emotional na nabibili ko yung mga gusto ko and nabibili ko yung mga gusto ng family ko.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!